Sa muli ay samahan po ninyo ako sa ating daily devotion, Monday to Friday, 8 PM. Day 16 na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang teksto po ngayon mga kapatid na ating pag-uusapan ay nandito po sa Mateo 28:19-20. Kaya't habang kayo'y humahayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Ang ating pag-uusapan po ngayon, the unmeasurable love of God. God created man according to His purpose. Nilikha ng Diyos ang tao para sa kanyang layunin. At ang sabi ng Bible na ang tao ay wonderfully made. Mayroon itong intellect, mayroon itong emotion, at mayroon itong will. We back to the original design of God sa tao. As perfect, walang problema, walang kahirapan, walang kasalanan, at walang kamatayan. Genesis chapter 1 verse 31, God saw all that He had made, and it was very good. Napakabuti po ng creation ng Panginoon. Our God created us as precious and valuable. Ibig sabihin, special po tayo. Natatangi, kahanga-hanga, mahal, may halaga sa mata ng Diyos. Colossians chapter 1 verse 16, all things were created by Him and for Him. Nilikha po tayo, ang purpose ng Panginoon ay para sa Kanya ang ating buhay. And Psalms 150 verse 6, let everything that hath breath praise the Lord. So sa original design of God, maaaring mabubuhay na sana tayo ng walang hanggan dito sa mundo. Na mapayapa, walang kasalanan, walang problema, at walang kamatayan. But His original plan changed into eternity. Why? Because sins enter the world. Dahil sa paglabag ni Adan at Eva, nakapasok ang kasalanan at ang kamatayan sa mundo. At nagdala ito ng malaking problema sa lahat ng tao. Ayon po sa Roma 5:12, ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao. At ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao dahil ang lahat ay nagkasala. Satan is the author of sin. He is now on earth To steal, to kill, and to destroy. According to John chapter 10, verse 10. Gusto niyang sirain ang creation ng Panginoon. Gusto niyang wasakin, sirain ang bawat tao. Hihilain niya upang ang tao ay mapalayo sa Diyos. Because of sin, hindi na matutuloy dito sa mundo ang original plan of God. But it changed into eternity. That's why life on earth is a temporary assignment. Lahat ng bagay ay may hangganan na. Ito ang dahilan kung bakit may kamatayan at katapusan. Now, because we are wonderfully made, precious and valuable, Jesus came into the world to save us. Niligtas niya pa rin tayo sa kabila na tayo ay nagkasala. Ikaw at ako ay still mahal ng Diyos. Kahit nawala man tayo, naligaw man tayo ng landas, binigyan niya pa rin tayo ng pag-asa para makita natin ang ating halaga sa Kanya at makasama sa eternity kung saan doon ipagpatuloy ang original design and plan of God. Bago po umakyat si Jesus sa langit, for the sake of His love para sa atin, inutusan niya ang kanyang mga alagad to preach the gospel of salvation at patuloy pa ito hanggang ngayon dahil gusto niya pagmalasakitan at hindi mapahamak ang tao. Kaya sabi sa Mateo 28:19-20, kaya't habang kayo'y humahayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. At ang sabi, turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Kaya ang payo po ng ating Panginoong Hesus na gawing alagad at turuan na sumunod sa lahat ng inuutos niya sa atin. Ibig sabihin mga kapatid, gusto ni Hesus sa atin na huwag tayong mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. All you have to do is come to Jesus and accept Him as your personal Lord and Savior. Sabi nga ni Jesus mismo sa Mateo 11:28, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatang lubha sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Anong ibig sabihin nito? It means peace of mind, salvation, hope, and assurance of salvation in eternity. Isipin natin ang original plan ng Diyos sa atin mga kapatid, na tayo ay nilikha para sa Kanya, kaya tayo ay manumbalik sa Kanya. Isuko natin ang ating buhay kay Jesus at mamuhay tayo na mayroong intimate relationship sa Kanya. Because God loves you. Ang tao nag-iisip na wala ng kapatawaran, but His love is unmeasurable. Hindi po natin kayang sukatin ang pag-ibig ng Panginoon. Hayaan mong si Jesus ang magpatakbo ng buhay mo. Jesus saves you. Jesus comfort us. Lumapit lang tayo sa Kanya at maglingkod. Time will come, babalik si Jesus at kukunin tayo para manirahan sa Kanyang original plan.
Ang mamuhay ng walang sakit, mamuhay ng walang kahirapan, walang problema, at wala ng kamatayan. Sinasabi ng ating Panginoong Hesus sa Juan 14:1-3, huwag kayong mabalisa. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya din kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan? At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. Mga kapatid, gusto ni Hesus na maging Panginoon siya at tagapagligtas ng buhay mo. Tanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Sumampalataya ka sa Kanya at isuko mo ang iyong buhay sa Kanya. Gawin mo ito sa iyong panalangin. Maaari ko kayong magabayan para sa maikling panalangin. Maaari kayong sumunod sa aking panalangin. Tayo po ay manalangin. Kahit po sa inyong mga tahanan o saan ka man naroroon ngayon, at kung ikay nanonood, kung nais mong tanggapin maging Panginoon si Jesus ng iyong buhay, maaari mong sundan ang aking maikling panalangin. Panginoong Hesus, salamat po sa iyong mga salita. Salamat na kung saan nagbigay ka ng kaliwanagan sa aming buhay. At sa oras na ito, Panginoon, inaamin ko na ako'y makasalanan. At ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. At wala po akong solusyon para mabayaran ang aking kasalanan. Ngunit salamat sa Panginoong Hesus na siya ay namatay sa krus ng Kalbaryo para bayaran, linisin ang aking mga kasalanan. At sa oras na ito, nais kong lumapit at sumuko sa iyo. Patawarin niyo po ako, Ama, at tinatanggap kita bilang aking Panginoon personal na tagapagligtas. Tulungan niyo po ako na makapamuhay na sa iyong kalooban. Salamat po sa pangalan ni Hesus. Amen and Amen.